Magandang umaga mga idol. Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo kung gaano kahalaga ang pagpupruning sa kalabasa. Um, ayan pala yung mga tanim kong kalabasa mga idol. Flowering na sila. At hindi lang yan mga idol. Nagbu- may bunga na din yan ito mga idol. Ayan. Suprema Gold F one yung variety niya. Ayan. Dalawa yung ano niya. Halos dalawa sila magkalapit. Sa pag-aalaga ng kalabasa mga idol, hindi lang yung isang beses tayo magpupruning dyan. Halos palagi tayo magpupruning. Pero ayun, yung ipupruning natin mga idol, yung may bunga na baging. Katulad nito mga idol. Ito, magkaibang baging itong magkalapit na to eh. Ito yung may bunga. Ayan yung isang baging, ito yung pangalawang baging. Ito mga idol, ipapakita ko sa inyo. Ito yung isang baging mga idol, yung may dalang bunga. Nagpinutol ko na siya dito sa ano, prinuning ko na. Ito yung ano, isang haba. Yung baging na yan hanggang dito. Yan. Nagpruning, prinuning ko na yan. Nag-iwan lang ako ng isang dahon. Ang kahalagahan dyan, ang kahalagahan dyan mga idol sa pagpupruning ng kalabasa kapag namumunga na is para tumuloy itong bunga. Para tumuloy itong bunga kasi pag hindi natin pinutol yung dahon na yon, ay yung talbos, may chance na ano to, hindi makatuloy. Pwede siyang makatuloy pero maliit lang yan. Hindi, hindi siya maglalalaki. Katulad nitong isang to mga idol, ay yung isa pa. Ito yung pinakabaging niya. Putol din. Ayan. Ito. Pupruning yan mga idol. Sa pagpup- sa pag-aalaga ng kalabasa, sa pagpapatuloy ng bunga, kailangan natin i-pruning yung baging niya or putulin. Ayan. Isang dahon lang din yung tinira ko mga idol sa nung prinuning ko to. Ito yung baging niya. Sana kita. Yan. Isang haba dito. Papunta dito. Ang kahalagahan dyan mga idol sa pagpupruning ng kalabasa pagka namumunga na is para tumuloy ito yung bunga. Kasi pagka hindi natin pinutol yung baging na may bunga, katulad niyan, hindi mapupokus yung nutrients eh sa bunga. Pati yung baging tsaka yung mga dahon, ma-absorb pa ng nutrients, ng nutrients yon, may kaagaw pa sa nutrients yung kalabasa. Kaya ang maganda dyan, ipupruning mo na mga idol, yung baging na yon. Magtitira lang kayo ng isang dahon dun sa Isang haba ng baging, katulad nito mga idol, yan. Mula dito, isang dahon lang yung tinira ko. And then mga idol, kakalagay ko, kakaano ko lang din yan, pollinate, ayan. Nakapag-pollinate na, nakapag-pollinate na ako. Ang kahalagahan na niyang pagpo-pollinate niyan mga idol sa kalabasa, sa pagpapatuloy ng bunga, is para masigurado natin na lumaki yung bunga, tumuloy. Yan, ito pa isa mga idol. Naka-pollinate na din yan. Ayan yung way ng pagpo-, pagpa-pollinate namin ng kalabasa. Yung iba ipinapahid yon. Yung male, yung male flower dun sa female flower, sa loob na, nitong female flower. Ipinapahid yon. Ang ginagawa na, na sa amin naman, yung way namin, tatanggalin lang namin yung petals ng female, uh, male flower and then isasaklob na namin dito. Ayan, parang ganyan. Ito pa yung isa mga idol. Kaya sa pag-aalaga ng kalabasa mga idol, hindi lang tayo isang beses magpo-pruning. Kapag ka yung kalabasa na tanim natin is namumunga na, kailangan na natin kaltasan ng ano yon, talbos ng baging. Yan, ito mga idol, para kitang-kita, ayan. Mula dyan sa may bunga, nag-iwan ako ng isang dahon and then pinutol ko na yung baging para makapag-focus na ng ano, pagpapalaki yung bunga niya. Then ganun din dito sa isa mga idol. Mula dito sa baging na to, nagputol ako ng isa ng baging, nag-iwan lang ako ng isang dahon para yung ano, kalabasa masigurado kong tumuloy. Ito pa yung isa mga idol, ipapakita ko sa inyo. Ito, kalabasa rin niya mga idol. Flowering na sila. Una-una pa lang yung pamumunga niya. Pinakauna to mga idol. Ayan. Ayan yung bunga niya mga idol. Na-pollinate ko na yun nung nakaraan. Ayan. Ito yung pinagputulan ko sa kanya mga idol. Yung baging na yan. Mula dito mga idol sa, ayan, ito yung baging. Pakapit dito. Ayan mga idol. Pinutol ko na or na-pruning ko na. Ayan. Yung isang dahon lang yung iniwan ko dyan mga idol. Katulad nung nakaraan, yung sa unang pinakita ko sa inyo. Ayan. And then, nung tumagal mga idol, yun, may, sumu-, may sumibol na ulit na baging, oh. Doon sa may dahon. Ayan.
May sunog yata mga idol. Malapit siguro dito sa amin yon. And then ito mga idol, mula dun sa pinagbungahan, may tumubo na ulit na baging. Huwag kayong manghihinayang sa pagpupruning ng kalabasa mga idol, lalo't ganyan namumunga. Ito kasi para masigurado natin lumaki, tumuloy. Ang purpose kasi ng pagpupruning ng kalabasa kapag namumunga, gaya nga na sinabi ko kanina, para makapag-focus na siya sa pagpapalaki. Yung nutrients na ma-absorb nitong baging na to, diretso lahat dito sa bunga. Kaya, eto mga idol, itong baging na tumubo na yan, magdadala ulit ng bunga yan. Mula dito sa ano, ayun yung baging oh, mga idol. Kung mapapansin nyo dito mga idol, ayan. Meron na agad isa oh. Meron na siyang maliit na buko ng kalabasa. Yan. Ayun yung kahalagahan ng pagpupruning.